Yahoo! Ayan! Hello guys and welcome po sa ating channel, at channel, <laughs> sa page na to by God's grace. <clears throat> So, as I have promised last time, mga, mga kaibigan, so, ayan, nagpalabas tayo ngayon ng dalawang live stream, ay live stream, I mean dalawang videos, kung saan tama po ang inyong narinig. Tamang-tama po ang inyong narinig. Dalawang vlog po ang aking nai, nai-upload sa YouTube at maging sa Facebook. So, if you have already watched that, so thank you for that. Pero kung hindi nyo pa napanood, panoor-, panoorin nyo. Actually, last time, nag-upload din ako sa page natin, sa Facebook at sa YouTube din, ng mga sumusunod. Okay, pangalanan ko na. Ah, ano yan? Teka lang ha. <laughs> Ah, medyo mabilisan kasi yung mga talakayan whatsoever. Bla- Pero let's have some sort of, um, tawag dito? Review-review ng konti. So then, ang unang in-upload ay Scouting in New Normal Setting, kung saan dino, uh, naidokumento rito yung journey ng mga estudyante sa, sa pagiging senior scout after two years na nakatenga da-, dahil sa pandemya. You can watch it. Almost mga one hour and all, almost one hour and thirty minutes yon. Kasi dinocument ko yung mga important events niya ng three days, ganyan. Also, um, ano ba? Kaka-upload ko lamang ng dalawang video. Yung, yung isa, yung event na nangyari last Monday, which is year-end gift giving na isinagawa ng S S G sa school namin. Also, ni-upload din yung, yung year-end party na isini-, isinagawa kasama ng advisory class ko. You can watch it to yourselves. Siyempre, if you watch yung video na nasa YouTube, kasi sa Facebook hindi pwede dahil bigla-bigla copyright, keme-keme. Kaya sa, sa YouTube ko na lamang i-send. Yun nga, yung Zumba na isinagawa ng mga estudyante.
at saka yung Booth Festival last time. So, yan po yung mga nai-present na mga videos last time. Kanin, kun-, kanina ko lang in-upload yung dalawa, yung year-end party kasama ng aking mga, mga estudyante sa mismong advisory class ko, and also yung kakaganap lamang na kagaganap pa lamang na gift-giving event noong Lunes lang. And by God's grace, ayan. Uh, a-, actually, as of now, sa, an-, sa ngayon, sa YouTube channel ko, ilan pa lang yata yung nakapanood. Pero that's okay, hindi naman tayo nagmamadali. Pero sa mismong F B, yun. You know what? Uh, dito na tayo papasok ngayon. Sa, uh, ano yun? Wala, nakalimutan ko na. Kamusta yung Pasko? It's not about, um, ano ito? Kung nagse-celebrate ka man ng Pasko o hindi. Kasi Christmas vacation. Well then. So, kamusta na kaya ang inyong Christmas vacation ngayon? Malamang ang ilan, lalo sa mga nagse-celebrate ng Christmas as of now, <laughs> I assure you, uh, I assure you talaga, mag-ano na yan, uh, Sir, bakit ganun? Bakit ganyan? Blah, blah, blah. <laughs> Yung iba kasi baka may ginagawa, ah, okay lang yan, no problem. Ako nga mismo busy. Eh, that's okay. Kasi lahat naman, lahat naman tayo talaga may ginagawa ka, kahit nasa ano ngayon, Christmas vacation. Siyempre, meron kayo, meron tayong mga kasamahan sa inyo, lalo sa mga magkakaklase din. Malamang sa malamang may ilan diyan, ah, hindi nagse-celebrate ng Christmas, which understand, understood naman yon. Walang problema doon. May ilan naman nagse-celebrate naman ng Pasko, wala rin problema. The fact of the matter here is this, bakasyon. Bakasyon ngayon, syempre. Yan lang, I think two or three weeks yata yung vacation na yan. I don't know. Pero, kamusta na ba? Diyan kasi papasok yung, ah, tawag dito, yung kung paano tayo nag-spend ng mga araw kasama ang ating family.
It doesn't matter if you are celebrating Christmas or not. It doesn't matter. Isa pa ang point naman dyan, sigurado, reunion, mga youth camps, conference, gala time. Ay, okay, naka, muntik ko na makalimutan. Lord willing, uh, kung hindi man bukas, sa darating na Friday, magsasagawa ako ng uh, uh, video recording para sa para sa vlog may kinalaman sa Tarlac City Wonderland Plaza sa kasalukuyan. Actually, hindi ko pa nakita yon. To be honest with you, hindi ko pa nakita yon. <laughs> Okay? But, Lord willing, yan ang susunod na vlog natin, kaya abangan nyo. Maliban lang kung halimbawang bukas, eh, maisagawa yan. Kaya nga nagplano ako na magla-live stream ako bukas ng isa na magre- magre-react ako sa isa sa mga mga YouTube video ng pamagat Christmas Truce of nineteen fourteen. Kasi tatalakayin ko rito yung uh, ano yan? Tatalakayin ko riyan, tatalakayin ko rito yung tungkol sa his, sa historical event na yan. Yung, yung kasi World War One yon nung naganap yon, yung Christmas Truce na yan. Anyway, back to the topic. Kasi tingnan nyo, mga kapatid, mga kaibigan, uh, kasi ang pinaka-point dyan, how did you spend your time with your family? How did you give thanks to the Lord who created you, who saved you? Or having some sort of meditation concerning about the Lord Jesus Christ who died and rose again, and that salvation is by God's grace through faith in Him alone. Yan yung mga dapat po nating uh, mapagbulay-bulayan. Kasi let's face it, mga kapatid, ang dami pong mga nangyari ngayon na minsan, yung tipong kahit mismong araw ng Pasko, nakalulungkot lang na may ilan na hindi ramdam ang Pasko. Maraming options naman. It's either may naranasang mga pagsubok, parang nag, na, siya'y nasa kalagitnaan ng nag-uumpugang mga bato.
O kaya naman, tawag dito, o kaya naman, uh, hindi man lamang pinakawalan yung galit sa puso, which understood naman din kasi tao lamang tayo eh. Pero we must have to remember this. It's true that God is the God of justice, but at the same time, God is the God of love. Ipinapaalala po sa ating lahat na since God gives us chance to repent, since God gives us time to forgive, hindi ba dapat yan din ang ating gagawin, lalo na sa pakikipag-ugnayan sa ating kapwa? The Lord tells us to love our fellow men as we love ourselves. Ang malupit pa nga dyan, mga kapatid, <laughs> love your enemies and pray for those who persecute you, di ba? Turn the other cheek. Be peace at all men. Ganon katindi. Ganon katindi. Karevolusyonaryo ang turo ng Panginoon. Aminin natin, we are not perfect enough. May mga pagkakataon talaga na nakagagawa tayo ng mga bagay na ikakatisod ng ating mga ating pamilya, ating mga kapatid, mga kaibigan, you name it. But then, we need to remember something. We need to remember something here. Kapatid, kapatid, nagdiriwang ka man ng Pasko o hindi, let me ask you this question. What is love? Ano ang pag-ibig? Ano yan? Ito kasi problema rin sa atin eh. <laughs> Pag sinabing love, puro emosyon. No, it doesn't. No, it doesn't. When it comes on love, ang iniisip mo, kapakanan ng mga taong mahal mo. Ano pa't gusto mo na mapabuti sila, mapabuti ang kanilang buhay, kahit na alam mo na masakit yon.
Love does not require approval. Sabi nga ng First Corinthians chapter thirteen, ang pag-ibig ay hindi ikinatutuwa ang gawang masama, bagkus ikinagagalak ang katotohanan. So guys, listen to this. Especially po sa mga kabataang nakikinig sa atin ngayon. Kabataan, lalo sa iyong pakikipag-ugnayan sa iyong kapwa, kaklase mo man yan, ka-schoolmate mo yan, whoever they are, ipaalala sa kanila ng love ay hindi basta feelings lang. Kung love mo sila, then do what you must have to do. Gawin mo ang dapat mong gawin para sa ikabubuti ng mga tao na nasa iyong paligid. Kaya nga, kaya nga tinatanong ko kanina dito bilang topic natin, kamusta na yung Pasko mo? Especially when it comes on the fact that we are talking about kung ano, kung kamusta ka na sa panahong ito. Yes, it's true, Christmas vacation, that's it. However, however, listen, listen. Baka mamaya mag-ano-ano ng ano eh, mag, uh, magkakaroon pa ng debate. Uy, hindi si hindi sinilang si Jesus sa December twenty-fifth, uy, ganito, blah, blah. It does, hindi po yan ang issue eh. Hindi po yan ang issue. Ang issue dyan, kamusta ang buong taon ng buhay mo, kapatid? When Christ became man, grabe yung mga teaching niya. Talagang, pang, talagang revolutionary siya. Okay, hindi po tinutukoy dyan yung baril. No, it doesn't. We are talking about who are we today? Why, excuse me, why are we here? Kung andyan pa rin yung pagmamahal ng Panginoon sa puso natin, kung sinisikap ba natin na yung galit na ating nararamdaman ay patuloy nating inaalis.
Kapatid, think about this for a moment. At habang, ito guys, ah, sa pagtatapos po ng ating talakayan ngayon, sa, sa live stream natin ngayon, gusto ko pong bigyan kayo ng isang paksa na dapat po ninyong mapag-isipan. Sa pagtatapos po ng taong twenty twenty-two at sa pagsalubong ng taong twenty twenty-three, we need to think about this for a moment. Itanong natin sa ating sarili kung para saan ka ba nabubuhay. So then, that's all for today. At nawa sa ganitong paksa, magkaroon po tayo ng pagbubulay-bulay. At saka, ipag-pray natin sa Lord ang lahat-lahat. Pasasalamat, pagpapahayag ng pagpapatawad, lahat-lahat. Well then, that's all for this, uh, live stream podcast. At nawa, uh, magkaroon po tayo ng realization concerning to this matter. And before I end this up, uh, mag-announce muli ako. Uh, Lord willing, uh, bukas ng umaga, ang magiging topic natin, ito, yung pag-react natin mismo sa, uh, pag-react natin po mismo sa Christmas Truce of nineteen fourteen. Pero pinagpaplanuhan ko na hindi na lamang ito live stream siguro, kundi i-record ko na lamang ito. Tapos i-upload na lang. So that's all for now. At uh, nawa, we have learned a lot about this topic.
At I, I have, uh, nag-iisip-isip nga ako kung mag-a-upload ako sa December twenty-fifth. Maybe TikTok video siguro na i-upload ko di sa Facebook at sa YouTube page natin. But then again, thank you for listening. Sa mga kabataan dyan, Merry Christmas. Happy Holidays. Well, yun lang naman. So sige, yun lamang sa ngayon. Thank you and see you on the next live stream. God bless you guys. Have a great day.